Magandang araw! Magandang araw mga loves! At ayan nga, ako ay bumili ng floor mat kasi yung aming katre na naandun sa aming bahay, kinuha ng aking partner. Pina-repair muna yan dun sa kanyang bayaw, pagkatapos ay ipinahatid dito, sakay sa bangka mga loves. At nang maayos nga, dinala naman dito ng kanyang bayaw, pati ng kanyang kapatid. At ngayon nga, binilihan ko mga loves ng pansapi ng floor mat. At sabi ko, siya na ang magkabit kasi mas maganda siyang gumawa, sa totoo lang. <laughs> Lapat ba? At saka matyaga siya yung mga magkutingting-kutingting ng mga ganyan. Ayan, oh. At sinisimulan na nga niyang alagayan ng uh, tamtax yung mga gilid-gilid
para hindi gumalaw kapag natapakan mga loves.
Ayan, at pinupukpukan nga yan habang naandyan yung aming mga alaga. O, ayan. At ako naman, ang silbi ko diyan, taga-abot lang mga loves, taga-abot ng tamtax, ng pakong maliit, ng martilyo ko. Ano bagang iutos sa akin, siyang iaabot ko sa kanya. Ayan. O habang itong isa naman, ang paborito niyang anak ay nakabantay sa kanya mga loves. O ayan, at dini, ano, dinudukot niya dun sa ilalim, nagagalit nga at kung kailan naman daw gabi na, saka ko pa naman daw siya inutusang magkabit niyan. O ayan, pero sabi niya maganda daw ang kulay ng nabili kong floor mat mga loves. Binati din naman, napuri din ako. O ayan, pero sa pagkakabit talaga ng mga ganyan, siya talaga ang matyaga. Ayan, o. Ayan ay pagod na at marami rin akong inutos maghapon pagkatapos ay ginawa niya yan. O. Ayan nga, itong aming kwartong maliit, nilagyan din niya ng sapin mga loves. O, ah, tingnan nyo. O, di ba maganda? O, ganda ng kulay ng aking nabili. Ako lang yata ang nagandahan at saka yung aking partner. Pero hindi talaga pera-pero. Maganda talaga mga loves. O, tingnan nyo naman. Alam nyo bang itong maliit na kwarto na to ay hindi namin tinutulugan. Diyan lang namin nilalagay si Sunshine kapag ka naiinip. At medyo mapresko dyan. O, ayan nga, at isasara ko na, pinakita ko lang sa inyo. Ayan, at nang matapos, kinabukasan ko na nabidyohan niyang Katrina yan. Ayan, at nabe, namanuhan na ni Sunshine niya, naihian na niya yan. At yung kanyang mga anak na, ayan, o, sa planggana na.
Diyan natutulog ang kanyang mga
Natutulog yung kanyang mga anak habang si Sunshine ay nagpapasyal-pasyal man dyan sa ano. Nagtataka siya at bakit gayon medyo madulas na yung kanyang tapakan. O ayan mga